Ayan guys, papakita ko lang sa inyo kung ano yung, ano-ano yung aming paninda rito kasi may nagtatanong ano raw ba yung mga tinda natin. Lalo na doon sa mga baguhan pa lang na nakakapanood ng aming video. Ito po ang laman ng ating tindahan. Ayan po mga school supplies. Kasi ang school supplies namin dito ang pinakamabenta. Kaya ayan, lagi tayong maraming stocks ng school supplies. At saka pag namimili tayo, school supplies yung pinaka, uh, malaking amount na aking nabibili. Minsan umaabot ng forty K plus, school supplies pa lang yun. So ngayon eh, mahigit one week na tayong hindi nakakapamili kasi every two weeks akong namimili. Kaya eh, medyo hindi ko kasi naipakita nung last week na namili kami na punong-puno yan. Kasi nga dahil tayo laging busy, kung kailan ngayon, <laughs> pa two weeks na ulit. Sa Saturday, two weeks na ulit. Ngayon ko pa lang ulit na ipakita sa inyo. Ayan mga school supplies natin. Yung clay ang pinaka, uh, pinakamarami kong binili nung Saturday kasi nga project. Pag may project kasi sa school, minsan mal- malalaman mo kung ano yung mabili kasi kapag may hinanap, halos sunod-sunod ganun ang hinahanap. Kaya clay dinamihan ko na. Ang pinakamabiling kulay at naubos agad ay yung brown. Ang binili ko sa brown is uh, two dozen pero naubos agad. Ito tigwa one dozen binili ko. Nung namili ako, halos wala nang laman niya. Naubos talaga, na wash out. Ayan, tapos na siguro yung project nila kaya hindi naman na mabili. Tapos ito yung popsicle stick na kasabay din na nabenta. Kaya yan yung pinakamarami natin lagi. Tsaka ito mga poster paint. Ang bentahan ko niyan is twenty-five. Ito acrylic paint thirty-five. May maliit niyan fifteen. Yan ang mga pinakamabili. Tapos itong brush. Yan ang mga magkakasama yan. Magkakahilera lahat yan. Yung brush fifteen pesos. Meron tayong six in one. Anim na kulay yan. one hundred ko siya binibenta. Merong twelve pieces, one eighty. Yung mga Crayola. Pinakamabiling color is Crayola. Ang mahal na ng Crayola ngayon. Ang benta niyan is eighty, forty. eight colors. Yung mga ganito is thirty. Mga pambura ko lahat yan, sampu. Marami na rin kulang dyan. Maluwag ng ating mga pambura. Pantasa, sampu. Yung clay, twenty-five. Ito, twenty. Ito, fifty pesos. Yung may iba-ibang kulay. Rainbow ang tawag dyan. At yung mga folder ko, pinakamabili rin yan. Short and long. Yan ang mga, lahat ng color, kompleto tayo. Pinakamabiling color is white. Kaya marami akong binibili niyan lagi. Isang balot kasi niyan is one hundred pieces. Tsaka itong folder jacket na long, twenty pesos bentahan ko niyan, short and long. At yung mga plastic envelope, twenty pesos, fifteen pesos yung short. Sa brown, six pesos long, five pesos ang short. Lalong-lalo na itong mga ballpen ko, sign pen. Yan ang pinakamarami kong stocks. Ito yung mga stocks ko niya, no? Sa mga sign pen. Mga gunting, iba't ibang klaseng gunting. Tig twenty-five yan. Mga color pen, uh, watercolor. Iba-iba. Ito mga correction tape, mabili rin yan. twenty-five benta ko niyan, thirty, thirty-five, fifty. Ayan. Mga sign pen ko. Alam ko na yan kung kahit magkahalo-halo yan kasi may ten pesos na sign pen hanggang dito yan. fifteen pesos na yung iba. Pinakamahal is fifteen. Ito Faber-Castell na ballpen, fifteen. Yung mga Panda ballpen ko, eight pesos. Sa iba, ten pesos na yan. Wala nang eight pesos na ballpen. Puro ten. Sa akin, eight lang. Kaya mabilis yan maubos. Kasi kapag na kumukonti yan, refill ako ng refill. Kasi ayoko ng konti ang laman. Gusto ko ganyan karami lagi. May mga price na yan. Pero minsan nagtatanong pa rin sila. Ito sa mga packing tape. Ito duct tape tawag dito. eighty pesos bentahan ko. Ito fifty pesos. Packing tape. Yan ang mga mabilis sa mga rider. Ito mga scotch tape. Iba-ibang size. Double-sided. Masking tape. Tatlong size yan. one eight, one half, three fourth. Ito din. sampung piso bentahan natin yan. Mga electric tape. Ito mga sinulid. Mga nail polish. Yan, open yan. Libre silang pumili dyan. Libre silang maghalukay dyan. Kaya mabili, mabili ng ating paninda dahil nakakapili sila dyan. Lalo ng mga hikaw natin. Malaki ang tubo ng mga earrings. Ito ang pinakamabilis sa mga lalaki dito. Mga square. Yan ang mabilis maubos lagi sa akin. Yan ang kada bibili ako, yan ang dinadamihan ko. Bentahan ko niyan is twenty pesos. Tatlong size yan. Small, medium, big. thirty pesos yung pinakamalaki ito. twenty-five. Ang puhunan lang nito ay nasa, ito, nasa one hundred lang. Or ninety. Pero kapag nabenta mo siya is two forty. Benta mo, ang puhunan mo lang is nasa mga one hundred. So, malaking tubo mo. quinse, kuya. Ano siya ng eco bag.
Meron tayong yarn. fifteen pesos ang yarn. Yung mga ponytail natin, ito pang, uh, palima-limang piso. Yan, kaya mabilis yan maubos. Sige, halukay lang sila dyan. Limang piso. Itong pinakamaliit na ponytail, dalawa limang piso. Dito lima. Dito halo-halo na may ten pesos, may fifteen pesos. Alam naman namin dyan kung saan yung ten, saan yung fifteen. So mga ipit-ipit, malaki rin ang tubo dyan. Ito twenty pesos. Ang puhunan lang nito eh, na wala pang ten pesos. Kaya mas malaki ang tutubuin niyo. Ito mga artible na may design. Ang puhunan lang nito is nasa, ah, eight pesos. Pero benta natin is twenty. Kaya nag-focus tayo sa ganitong paninda dahil makakapag-presyo tayo ng maganda. Kasi, uh, kinumpare din naman yan sa mga ibang nagtitinda. Mas mura pa raw sa amin. Sinasabi mismo yan ng aking mga customer, mura daw sa amin. So, hindi tayo magtatagal sa ganitong paninda kung mahal ang ating paninda. Binabalik-balikan tayo dahil mura naman ang ating paninda. Kasi sa Divisoria din, ah, kapag nagtatanong doon ng paisa-isa lang din, yung presyo nila minsan mas mahal pa sa presyo ko. Kaya alam ko. Kasi nga, ah, wholesale sila, so kailangan maramihan talaga ang bibilhin mo. Kaya kung paisa-isa lang din, presyong pang retail ang ibibigay nila sa inyo. Hindi ka naman makakabili doon ng isa lang tapos presyong pang wholesale. Pero kapag suki ka na, ah, pwede na minimum doon ng tatlong piraso, six pieces. Mura din ang ibibigay nila. Ayan. Ang dami kong sabit, mga towel. Kumpleto ang ating paninda rito.
Magkano po maliit na eco bag?
quinse, pinakamaliit. Nabili rin ang ating eco bag. Ayan, mga eco bag ko naman is tatlong size. Small, medium, big. Ah, fifteen, twenty, twenty-five ang big. Meron pang mas malaki, thirty-five. Mga face mask mabili pa rin. Binibenta ko ng quinse isang balot. Ito mga pa-retail-retail ko, limang piso. Mabenta pa rin yan. Kada punta ko ng Divisoria, bili pa rin tayo ng bili. Kasi nga, marami pa rin nagpe-face mask. So, meron tayong mga sako bag. <laughs> Kaway-kaway. Si Kape Girl, kahit mainit. <laughs> May itlog, may ice cream. Ito, X, ah, large to, one seventy ko binibenta. Naubos na yung small, medium, large. X L na pala to, one seventy. Yung small, one hundred. Yung medium, one twenty, ah, one twenty, one fifty yung large. Naubos na.
Ito yung tali na straw sais. Ang dami natin paninda. Ayan, mga paper bag lalo na mabilis din maubos sa akin yan. Kitang-kita kasi nila yung ating paninda kaya talagang mabenta. Ito mga thirty pesos binibenta yung small, medium forty, yung big sixty. Pinakamaliit, merong fifteen pesos. Yung mga ganito fifteen pesos. Yung brown, ito fifteen. Lalong-lalo na rin yung mga clamps natin. Halo-halo yan pero alam na rin namin kung magkakano yung presyo niya. Ito thirty, yung mas maliit dito is twenty-five. Ayan o. Mas maliit siya. twenty-five. Lahat yan twenty-five. May thirty. May thirty-five yung pinakamahal. Halo-halo na yan. Halo kaya. Nung namili kami lang nung Saturday, punong-puno yan hanggang dito. Ngayon, mal-, ano na siya ulit, mababa na. Ibig sabihin, maraming na nabenta. Ito, mga headband, lalo na mabilis sa mga lalaki. Ewan ko ba mga lalaki ngayon, nag-headband na din. Mas marami pa akong customer na lalaki sa headband. Ito pinakamabili, yung mga black lang, plain. Bentahan ko niyan is ten pesos, fifteen, twenty, twenty-five yung pinakamalapad. Yung mga ganito, twenty-five. Mabilis yan sa mga lalaki. Yung mga wallet, iba-iba. Pamaypay. Mabilis din maubos sa akin mga pamaypay. Dito naman tayo sa kabilang side. Nakalagay aking mga laruan. Iba-iba yan. Halo-halo dyan. Ayan. Ito mga naka-card to. Kinakalas lang namin para makapili rin sila dyan. Lalo na pag may nagpapunta ng mga bata dyan, talagang hindi pwedeng hindi sila bibili. Eh, pag nahawakan na nila, ayaw na nilang bitawan. Tapos iiyak-iyak sila kapag ayaw bilhin ng nanay nila o tatay nila pag pumunta rito. Dami tuloy umiiyak na bata. Kailangan pag nahawakan nila, bibilhin na. Ito yung mga candies natin. Marami na rin nabawas dyan. Maluwag-luwag na. Lima-limang piso pa rin yan. Depende, meron lang eight pesos yung ganito. Mga ganito six. Nalagyan ko ng price yung mga six. Ito mga ten, mga latsaw, ten, ten. Ayan, mga five na lahat dito. Dami na nabawas dyan. Maluwag na. five pesos.
Mga slime, ten pesos. Mga squeezy. Ayan. School supplies pa rin tayo dito. Mga clear book, expanded envelope, yung may tali, twenty-five. Mga clear folder, expanded folder, mga big notebook, frame, picture frame, meron din tayong picture frame. Yung ano hanapin, meron tayo. Wala lang tayong mga groceries. Ito, mga intermediate, papel, tabi-tabihan sila. Mga ribbons, marami rin tayong ribbons. Mga index card, mabili ang index card, tsaka malaki tubo niyan, lalo kapag retail. Record book. Ito mga colored paper ko, may sarili siyang cabinet. Nakahiwalay bawat kulay para nakapili sila ng kulay. Piso-piso lang yan. Pagka may design, two pesos. Ayan. Merong naka, nakarepack na. sampung piso, sampung kulay. Piso isa. Yung mga coupon bond ko, nakarepack din yan. Ah, ten pesos yan, pero twelve pieces ang laman. Short, long, A four, wrapping paper, tsaka Oslo, yan mga nire-repack natin. Construction paper. Mas mahal ang construction, twenty pesos, sampung piraso. Kasi mas malaki siya sa colored. Ayan, ten pieces. Mabilis siya maubos. Mga, ah, estudyante rito, sanay na. Kuha na lang, kumukuha-kuha na lang sila kusa dyan. Tapos magbabayad. Um, sketch pad, steno, drawing book, Cattleya filler. Wala na palang Cattleya ano, notebook size. So, twenty pesos benta ko. Mga maliliit na notebook packets na. Manila paper, pinakamabili din. ten pesos na benta. Kartolina, meron din tayo. twelve pesos. Yan ang mga notebook sa baba. twenty-two at saka twenty-three kapag may tali. Ito, fifty pesos na itong malaki.
Spiral tsaka may tali, fifty. Meron tayong pom-poms. Mga cartolina natin, karton, nakarolyo na. Ito, yung metallic foil, mabili rin to, thirty-five. Uh, wrapper. Wrapper natin. Birthday, wedding, and occasion. ten pesos isa bentahan. Meron din tayong basahan na bilog. Ayan. Dalawa limang piso bentahan ko. Ito, Sanrio, pinakamabili rin. Malaki tubo dyan kapag nagpapak kayo. Limang piso yan. Mura lang yan kapag uh, bibili nyo ng per kilo. Uh, one hundred ten, pero marami lang kayo marerepack. Pwedeng maging five hundred yung one hundred ten nyo. Tulad nitong hikaw na to, puhunan lang nito is, binura natin. Puhunan lang niya nasa mahigit one hundred. one hundred ten ata, one twenty. Pero kapag binenta niyo yan sa ten pesos isa, uh, ano siya? two, four, six, two, four, six, seven, seventeen, twenty-four, forty-eight pieces. So, four hundred eighty pesos siya, no? one hundred ten, one, mga one twenty, mga ganun. Ilang piraso yan? seven, fourteen, twenty, forty-eight nga. two, four, six, seven, fourteen, twenty-one, thirty-six lang ata. So, three hundred sixty yan kung ten pesos. Sa ten pesos lang yan. Paano pag ginawa mo pa yung fifteen pesos, mas malaki. Pero ten pesos lang para mas mabilis. Yan, pinakamabili ditong hikaw ito, mga pearl. Yan, malalaki tubo mo dyan, guys. Panoorin nyo yung mga past video ko about earrings. Kung magkano yung puhunan, magkano ko ibinebenta. Meron na akong nagawang vlog tungkol dyan. Panoorin nyo na lang lahat ng mga past video natin para magka-idea kayo sa pagpipresyo. Ito yung mga I D lace. Bentahan ko niyan is twenty-five kung manipis, forty-five yung makapal. fifteen pesos to. Yung fifteen pesos na yan, puhunan lang yan is nasa five or six, seven, mga ganun. Pero fifteen pesos ko binibenta. Yung mga twenty-five na ganito, puhunan lang yan eh, wala pang ten pesos. Sa makapal, ang puhunan niyan is nasa twenty, mga ganun. forty-five ko siya binibenta.
Ito, mga I D case. Mabili rin yan. Pinakamabili niyan, ito black. Ito pa yung mga ganito. Benta natin yan is thirty. thirty-five yung mas malaki. Tapos ito yung mga I D clip. Itong I D rolling tawag dito. twenty ko binibenta. Yung ganito, ten pesos. Plastic tsaka metal. Meron din tayong mga nakarepack na glitters, lima-limang piso. Ako na nagre-repack niyan. Bibili lang kayo ng mga one-fourth. Marami na kayo marerepack sa one-fourth. eighty pesos lang ang one-fourth. Siguro pag narepack nyo yan, eh, mahigit two hundred pesos. Hindi lang. Kasi ako minsan hindi ko na nabibilang. Pero pwede yan maging mga, kung talagang marerepack nyo lahat yung one-fourth, baka umabot pa nga yan ng three hundred. Kasi ako hindi ko na nabibilang, repack lang ako na repack. Guys, hinihingal ako pag matagal ako nagsasalita. Hinihingal na tayo. Kakaedad na talaga. Ayan lang guys, bye-bye. At sana mayroon na naman kayo natutunan at mag-question lang kayo dyan, mag-comment lang kayo. At sana paki-subscribe naman po sa mga hindi pa nakasubscribe dyan. Para ganahan naman tayo mag-vlog. Bye-bye guys! Thanks for watching. Ayan po ang lugar natin. Daanan po yan ng tao. Kaya maya't maya may bumibili sa atin kasi marami talagang tao dito. twenty-four hours ang tao dito naglalakad. Kahit gabi na, ang dami pa rin naglalakad. Ang dami kasing nakatira dito sa lugar namin. Tapos malapit pa tayo sa school, sa barangay, sa health center. Tsaka halos commercial area na rito sa labas. Ang daming mga paninda, ang daming nagtitinda. Meron tayong shawarma, merong potato corner, merong Ablaza phone shop. Yan, marami-rami kayong mabibili dito. Ayan lang guys, bye-bye na at marami na tayong nasabi. Bye-bye. Thanks for watching and please don't forget to like, share, and subscribe para mas marami pa pong makapanood ng ating video at magkaroon ng idea sa pagnenegosyo. Bye-bye!